Ganitong luto ng isda, malamang hindi nyo pa nagagawa. Pwedeng i-bake, pwedeng steam, or pwede nyo i-grill ito. Let me show you how. Ang ginamit kong fish dito ay pompano. Pero pwede kayong gumamit ng barramundi, salmon, sea bass, tilapia, o any fish na gusto ninyo. Bali, inasnan ko yung pinakatiyan niya, tapos nilagyan ko ng sliced onion, lemons, at saka parsley. Pwede rin cilantro. Pwede rin garlic, onion, at tomatoes. Lagyan nyo ng parsley or cilantro. Then I seasoned it with salt and pepper at saka olive oil. Both sides ha, para malasa. So bali, ibinake ko ito pero pwede mo tong steam at pwede mo rin i-grill. Habang niluluto natin yung fish sa isang pan, magsama tayo ng butter, garlic, at parsley. Pwede rin cilantro kung anong meron kayo. Bilis lang ito pagka kumulo na at nag-combine na siya, pwede na yan. At dahil marami akong aning kamatis, in-roast ko lang din siya sa oven. Nilagyan ko siya ng olive oil tapos ni-roast ko siya while I'm roasting the fish. So pagka-bake, inihain ko lang siya with the tomatoes kasi masarap yan yung sausawan niya while eating it. Tapos yung sauce na ginawa natin, i-drizzle nyo lang dyan sa ibabaw. Ubusin nyo lahat kasama yung mga garlic niya. Tapos lagyan nyo pa ng extra parsley or cilantro. Ganyan lang kadali gawin at ang sarap.